Samad sa tiil ug ubang parte sa lawas ang naangkon sa mag-amahan human malambigit sa insidente sa bangga ang gisakyang tricycle tali sa usa ka SUV sa Purok Pandian, Barangay Labangal, GenSan. Nahitabo ang insidente Hunyo 15, alas 2 pasado sa hapon. Ang mga biktima giila nga silang Emilio Banan, 64 anyos, ug ang dalaga niini nga anak nga si Anami Banan, 36 anyos, pulos residente sa Purok Balunto, Barangay Labangal.
Gikan siya sa balay kay mangumpra ta sila og bugas. Nabalitaan lang nako nga wala na nahitabo.
Sabay ni sila sa imong papa nimo tong driver.
Oo, akong manghod, naipit lang daw ang tila to, pero akong papa wa akong kabalo ato sa iyang sitwasyon.
Naabtan pa sa mga kabanay ang pagkaipit sa babayeng biktima atubangan sa tricycle o gitabangan kini og alsa sa mga rescue team samtang ang driver una nang nadala sa ospital. Sa kakusog sa impact sa bangga, nalumping ang atubangan nga bahin sa tricycle samtang naguba sab ang atubangan sa SUV.
Nahitabuan na naa ra man mi dira sa terminal, bali nigawas ning tricycle. So dili siya kagawas kay puno. So ang isa ka sakyanan is nakabuelo. Nakabuelo siya, tapos ang tricycle igo ra siya nagbali, gibawi niya ang iyang kuan kay open man diri ah. So naabtan ra gyapon siya sa sakyanan. Bali ang tricycle driver pag adto namo diri is nakahigda na lang siya.
Paspas man ning iyang dalagan gud ning ano Montero. Kaya mo na siya nga nang ang pisto niya naging ana siya diri kay sa tungod sa impact sang pagbangga sang Montero kay nalagpot diri ang ano.
Matod pa sa driver sa SUV, gikan sila sa palengke sa GenSan ug padulong kini sa Barangay Kalumpang dihang mahitabo ang insidente.
Nagbangga ang motor sa mua tricycle kay naay ranger nga iyang gisundan sa left side namo, ing overtake siya. So naigo siya sa among Montero, naigo siya sa akong uluhan, nagunong nako pero naigo siya kay wala na siya ka unsa ni, wala siya ka brake na, murag naratol na siya siguro. Lagpot pa to. Dagan ako, siguro nag traffic man gud, dili ko ka buylog dagan, siguro na siguro sa mga 30 or 20. Kay gasunod magi kami sa traffic light.
Base sa impormasyon sa Traffic Enforcement Unit kon TEU, naareglo na ang maong insidente og kasamtangan pa nga nagpaayo sa ospital ang mag-amahan. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.